Ay no, kapag pupunta nga daw kayo ng dagat ay subukan nyo nga gawin ito mga pre. Grabe, naghagis lang siya ng asin at parang may lumabas na lapis. Pero seafood siya mga pre, wow! Totoo kaya ito napanood natin sa TikTok? Tara gawin natin kung legit ba talaga ito napanood natin sa TikTok. At nga mga pre, at may nag-comments nga sa atin, ang sabi, iodized daw ang lagay, hindi yung box na parang asin na ganyan, no? So yun, meron nga tayong dalang iodized dito. So yun, susubukan nga natin at kung may lalabas nga talaga na parang may lapis na seafood mga pre. So yun, tara! Ayan, at pumunta na nga ako ng dagat para nga gawin yun ang panood natin sa TikTok. At grabe nga mga pre, ang taas na naman ng tubig ng dagat. So yun, dahan-dahan nga pala ako dito, baka tayo pulutin sa dagat. So yun, aantayin pala natin to mag low tide. Para pag low tide na, eh magagawa na nga natin yung napanood natin sa TikTok at hindi nga tayo makakakita ng butas nun pag high tide.
Matik.
What a wonderful view! What a wonderful world! Mga pre, at nandito na nga tayo, tamang-tama. Hibas nga ngayon mga pre. So yan, mababa nga ang tubig. So yan, susubukan na nga natin dito at meron na nga dito butas mga pre, saktong-sakto. Ay no, may butas na nga tayong paglalagyan ng iodized mga pre. At eto na nga yung sinasabi nyo, susubukan natin yung iodized. Kasi yung sabi sa comments, rock salt yung nilagay natin. So yun, may dala na tayo sa bag. So yun, lalagay nga natin to. So yan, medyo madilim ah. So yan, eto nga pala. Yan, may dala nga pala tayo sa bag na iodized. So yun, susubukan na natin ilagay ito. At sana may lumabas nga ng parang lapis na yun mga pre. Yung lapis na seafood. So yun, kunin na nga natin yung iodized dito mga pre. So yan, eto na. Ayun na nga mga pre. So yan, baka mabasa yung bag natin. Lapatan muna natin dito sa bato. So yan, eto na nga siya mga pre. So yan, lalagay na nga natin tong iodized. So yan, susubukan na natin. So yan, oh. Tingnan nyo naman mga pre, iodized nga yung mga pre. Grabe, iodized nga yung mga pre. Ha? Susubukan na natin. So yan, dito nga sa mga butas-butas na to mga pre. So yan, ayun nga yung mga butas-butas niya, oh. So yan, dito muna. So yan. So yan. So yan nga mga pre. Ayan, dito pa. So yan. Ayan na nga mga pre. <laughs> Grabe. Sana may lumabas na. So yun. Ayun nga mga pre. Antay nga lang pala natin to ng mga ilang minuto mga pre. At lalabas na nga yung parang lapis na yung mga pre. So yun. Antay muna natin mga pre. So yan.
Yan, dapat pala walang tao mga pre para lumabas sila. Nakalimutan pala natin tubigan mga pre, grabe. <laughs> So yun, tutubigan muna natin. So yun, ito nga pala yung tubig niya. So yan, tubigan na natin. So yan. Yan. Yan, tubigan na natin. Yan, aantayin lang pala natin to ng mga ilang oras mga pre at lalabas na ngayon parang lapis na yung mga pre. So yan, tara. Ayun nga mga pre, at wala nga nalabas. Ilang oras na nga natin itong inaantay mga pre, wala pa rin nalabas dito nga sa nilagay natin na iodize. Grabe mga pre. <laughs> Paano kaya, ano kaya next na ilalagay natin dito mga pre, at di nga gumana yung iodize mga pre. Grabe. So yun, wala nga na, ay, parang may nalabas nga na tubig mga pre, grabe. Dito oh. So yun, pakita ko sa inyo mga pre. So yun oh. Oh. May nalabas nga. Ano kaya yan? Oh. Ano kaya yung mga pre? Grabe. Wala nga yung lapis na seafood. Pambihira. Samantalang kadahay na nga na nilagyan natin dito. Ala pa rin nalabas. So yun, hindi nga legit. Pambihira. Hindi nga legit yung napanood natin sa TikTok. Ayun o, kadahay pambutas dito mga pre. So yan. Pambihira. So yan. Ala nga mga pre. Hindi nga gumana yung iodize. So yan.